Welcome sa Malinamnam Recipe. Magluto tayo ng pinangat na bangus sa kamyas. Una po ay pigain po ang mga kamyas. Ginagawa ko po yan para lumabas po ang mga katas. 1/4 na kamyas lamang po ang ginamit ko. And then susunod naman po ay maglagay ng kamatis. Hiniwa ko lamang po yan ng pabilog. Ayan, maglagay na po ng pritong isda. Mas preferred ko pong gamitin ito or ilagay sa ating recipe ngayon dahil habang kumukulo po ang ating sabaw, hindi siya madaling madurog at malinamnam po ito sa sabaw na tiyak na magugustuhan po ng ating mga anak. Huwag pong kalimutang maglagay ng sibuyas. Nagbibigay po ito ng karagdagang lasa sa ating recipe. And then po ay nag-add lamang po ako ng tubig. Pwede pong isang baso or dalawa. Susunod po maglagay ng patis at cooking oil. Then, para po sa pandagdag anghang, maglagay po ng sili. Pwede pong siling haba. Takpan ito. Hayaang kumulo sa mahinang apoy ng 5 minutes. Then, ayan na po. Ready to serve na po ang ating ulam. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and share, and comment sa ating YouTube channel. Salamat!